Halos hindi na kayanin ng isang nanay ang sakit na dulot ng malaki niyang bukol sa balakang. Hindi rin ito mapa-opera dahil tatamaan ang iba pa niyang internal organs. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Hindi na makalakad at palagi na lang nakadapa ang isang ina sa Santa Rosa, Laguna. Bigla kasi siyang tinubuan ng sobrang laking bukol sa katawan. Malakas, masayahin at masipag na ina. Ganyan kung ilarawan si Nestle ng kanyang mister na si Ramon. Pero ngayon, ganito na ang sitwasyon ni Nestle. Hindi na nakakakilos, nakadiaper na at nakadapa kung kumain. Ang salarin, ang bukol niya sa balakang.
February po ng 2023, nanakit naman po yung balakang niya. Pagkagising niya po nung umaga, hindi na po siya makabangon. Doon, nagpa-check up din po ulit, may x-ray, wala rin po naging findings. Hanggang sa napansin po namin, parang medyo magana yung ano niya, yung balakang. Ngayon, pina-check up po namin ulit. May nung napansin namin may bukol siya, nadulas pa po, kaya lalo nag-trigger yung ano, yung bukol. Lalong nagbilis yung paglaki niya.
Nakita sa biopsy na mayroong giant cell tumor si Nestle. Sa sobrang laki nito, hindi na siya maaaring operahan dahil baka madamay pati ang iba niyang organs.
Actually, isa siyang benign na klase ng bone tumor. Hindi siya cancer, pero napaka-agresibo niya. Lumalaki siya ng lumalaki. Kung nasa hip bone siya talaga, maaring tumubo siya paloob, no? So marami tayong organs na nasa loob ng hips natin, no? Nandun ang pantog, nandun ang bituka, no? So kung ganun yung tubo niya, maapektuhan talaga.
Naka-admit ngayon si Nestle sa ospital dahil pumutok at nagsugat ang kanyang bukol. Maraming espesyalista ang kailangang tumingin sa kanya bago galawin ang tumor.
Unfortunately, kung totoong giant cell tumor, walang chemotherapy na effective sa kanya. Pero merong mga makabagong drug, yun ang ginagamit for giant cell tumor. Unfortunately, mas mahal siya, no? Actually, more expensive siya than chemotherapy.
Si Ramon, isang factory worker, hindi raw sasapat ang kinikita. Kaya nagpost siya ng panawagan online at nagpaparaffle for a cause pa para matustusan ang gamutan ng kanyang misis. Nananabik na rin daw kasi sa kanilang mama ang kanilang tatlong anak na 2, 4 at 6 years old.
At humihingi po ako ng konting tulong para sa pag-opera, pagbili ng gamot, sa financial na rin po. Yun po. Maraming maraming salamat po in advance.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.